Ano, ready ka na, Mike? Ready na daw si Mike, nakapwesto na eh. <laughs> Hi guys! Welcome to our channel. Ay, naka-record na pala yun. <laughs> Wala nang intro-intro. What? Tahan mo na.
Kain na.
Hi guys! Welcome to our channel. For today's video, kain tayo ng lunch. Ayan. I'm Fran.
I'm Rick. Wala nang intro-intro, kain na!
Never.
Wala nang intro-intro kasi gutom
Kanina.
Sa inyo.
na. Kain na. Wala, si Kito nagpapakitang gilas. Ang daming kanin dito. Mike, ah.
Bawasan. Ibigay niyo na lang sa akin yung
Tara na, Ray. Siya nga pala guys, nandito kami sa bahay nila.
mamaya.
<laughs> Bahay ng in-laws ko. Kain na tayo guys. Yan guys, meron tayo ditong isaw. Tapos chicken feet. At pansit bato. Pansit bato? <laughs> Ganun.
Pagkain.
Pansit bato.
Is this pansit?
This is it, pansit.
Kain na.
Hindi natin gayahin. Ito yung barbecue sauce. Tsaka ito yung suka. Masarap ba yung bato?
Yung?
Yung bato na
Gulay.
Masarap ba yung bato?
<laughs>
High quality yung bato.
Kumakain na ba kayo ng bato? Oo.
Gusto niyo ng bato? Kawawa naman si Kiko. Kayo, wala kayong upuan. Yung maliit, Mike, ko, kunin mo.
Mas masarap nga pag sunog.
Talaga?
Damang-dama mo yung pagiging...
Damang-dama mo yung lasang sunog.
<laughs> Naramdaman mo yung uling. Nung unang food trip natin, pinuro tayo sa isaw ngayon, dami na natin isaw.
Mm. Ito. Ito.
Meron bang isaw nun?
Kunti lang yun.
Mm.
Puro ano, di ba?
Chicken.
Talong, oo, chicken.
Yung isaw, meron.
May isaw nun ah. Nakarami ka nga din ng isaw eh.
Kunti lang yung isaw.
Kumain ba ako?
Ba't tayo mo kumain?
Hindi, sa labas.
Ah.
Hindi ako mahilig sa labas.
Sabi mo nga masarap naman pala.
Sa labas kasi hindi masarap.
Sarap nga, may laman naman.
Yeah.
Huwag ka na, kuya, kumakain tayo.
Censored dapat yan sa viewer. <laughs> Iba yung lasa ng suka.
Ang tamis.
Hindi ko alam paano.
Niluto ko kasi yan.
Ah, niluto yung suka. Naluluto pala yung suka.
Oo naman, para masarap siya. Balik nila, oh. Naulong ang sa loob.
Ano ba?
Mas masarap yung unang isaw na kinuha ko kasi sa
Paano ba nililinis to? Ginagawa ni sa loob?
Hindi.
Ano?
Pinipiga ko lang yan.
Parang
Bubutas yan.
nabubutas?
Ang pinabaliktad yung isaw ng baboy.
Isaw baboy.
Ah, ito hindi.
Pinipiga lang para lumabas yung dugo. Pero yung mga nagtitinda sa labas, kapag mataba, alam niyo na.
Hindi talaga ako bibili sa labas.
Extra weight yun.
Pero ang dami nililinis, no?
Censored again.
Tapos sa palengke, may nabibiling na boil na.
Isang beses nga may
Ay, oo. Na blanch na siya.
Mm.
Matataba.
Parang hindi nililinis na.
Hindi na nililinis.
Lalaga lang.
Namatay na yung germs yan.
God.
mas malaki, mas mukhang masarap, mas mabenta.
Kaya umakyat ng bago tuloy.
<laughs> Sabihin nila, uy, mura tapos malaki.
Basta ako na ako marunong maglinis.
Malaman.
Yan lang talaga matrabaho siya. Kaya linisin din.
Mm. Eh, yung paa, pinagawa mo muna yan?
Yung paa, nilinis ko rin. Binalatan ko tapos marinate ko. Tsaka ko yung adobo.
Mm.
Yan yung nagpapasarap sa inihaw.
Ah. Makapag-cancel din yun. Ano ito?
Yun lang. Tagal pa naman yun.
Ah, okay.
Maiwasan naman yan, basta maglinis lang.
May white ako pa yun.
Bahala kayo dyan.
Pineapple lang.
Mm.
Talaga ba?
Tubig lang.
Ah, yung niluluto sa labas, yung sa baboy ba yun, yung ganyan? Yung may harina? Anong tawag nila doon?
Iba yun, calamares yun.
Ay, hindi. Ano yun? Hindi calamares.
Calamares na isaw.
Hindi, ganyan din na malalaki.
Ah.
Sa Vito Cruz, may
Baboy yun.
Sa isaw ng baboy naman yun.
ganyan eh.
Kumakain ka nun?
Hindi na ako kumakain yan. Ngayon lang ako kumakain yan eh.
Kaya maganda talaga pag may suki ka kasi hindi ka bibigyan ng ano, pangit.
Depende. <laughs>
Depende kasi nahalo na talaga nila yun. Ako pa ang pumili niyan ah.
Para mabili, oo.
Mukhang okay naman kasi mapula naman sila lahat eh.
Kahit yung manok, Mike, eh, di ba? Sabi sa'yo, umaga dapat. Kasi pag hapon na yung galing na sa rep, yung luma.
Freezer ang frozen na.
Pinapaubos nila. Ang pangit na ng itsura.
Oh, alam nyo na. Tricks, tips and tricks yan.
Oo, tama. Ganun bilhin nyo ha, tuwing umaga. <laughs> Pag hapon, mga luma na yun.
Okay ka lang?
Wala. Sumakit lang ulo ko.
Ah, puyat.
Siguro puyat.
Hmm.
Ay, antok ka! Aray!
Kaya, hingi akong konti niyan ah.
Ayan eh. Wait.
Bigay ko lang sa pusa.
Ha?
Pusa ni Ril.
Alin?
Paa.
Ah, akala ko to.
Kala ko rin yung gulay. Yung layo ng turo mo eh.
Oo.
Ikaw lang naman uubos niyan eh. Kaya sharean mo na lang sila.
Kaya nga.
Tama na, mother! Ubus mo na!
Oo nga.
Eh, kasi, ay,
Ayan, thank you so much for watching, guys. See you ulit sa susunod naming video.
At sana nabusog kayo.
<laughs> Ayan, ayan. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, bigay naman. Pa-subscribe po, pa-like, watch, and subscribe. Thank you!
Ay, sandali, sandali.
Bye-bye! <laughs> Sandali lang.
Nag-aagawan sila eh.
Sandali daw yung mag-ending pa. <laughs>